Ma'am.
Gusto mo pumasok?
Kung pwede lang, okay lang. Kanina nga umaga pa ko, ma'am. Pagod na pagod ako. Ilonggo ka, ma'am, ha?
Yeah.
Ewan ko dyan, anong ulam yan. Alis mo dyan. Candy, bumili ka ng candy, marami pa. Oh, shit! Ako dito.
Pinagloloko mo ba ko? Sino yan?
Ma'am, magandang gabi po. Meron po akong binabenta dito. Kalamay hati.
Ano yan?
Kalamay hati.
Gabi na to ah. Nagtitinda ka pa rin?
Eh, kailangan namin. Kasi buntis yung asawa ko.
Gusto mo pumasok?
Kung pwede lang, okay lang ba?
Sige, pasok na dito.
Sige, salamat Oh, okay.
Ito po, ano?
Thank you, ma'am. Upo ako dito. Lagay ko lang dito muna. Yung kalamay hati. Konti na lang, ma'am, kasi na kaninang hapon, naubos na eh. Konti na.
Magkano ba?
Ah, mga 200, ma'am.
200? Ang mahal naman.
Yun ang presyo nito, ma'am, kasi masarap ito, ma'am. Hating-hati ito, kalamay hati nga. Oh, yun, oh. Oh, buksan ko, ma'am. Buksan ko.
Open nga.
Sige, ma'am. Tingnan natin, ma'am. Kanina nga umaga pa ko, ma'am. Pagod na pagod ako. Pinagpawisan nga ako dito eh. Uy! Ano to, ma'am?
Uga.
Uga? Ano yung uga, ma'am? Oh, shit! Ano yung uga, ma'am? Ano yung uga?
Ulam.
Ulam. Ano? Ilonggo ka, ma'am, ha?
Yeah.
Okay. Ano yung Tagalog ng uga? O, ng uga? Sa amin, tuyo, ma'am eh.
At, oh, nga na, Tuyo pala.
Tuyo sa ma'am. Tuyo. Meron akong
Antok ka na ba? Tuyo?
Ano tuyo? Tagalog po ako, ma'am.
Aw, ah.
Tagalog po ako. Ah, sige, Iwan ko dyan.
Tagalog ka pala.
Anong ulam yan? Alis mo dyan. Ito yung ma'am. Kalamay hati, ma'am.
Kunti naman yan. 200 pa ba yan?
Oo, ma'am. 200 po ito. Bibili po ba kayo? Oh, hindi. Kundi kay ihanap ako ng ibang bibentahan.
Wag na na nga na.
Bakit?
Ang mahal. Wala bang patawad dyan?
Patawad. Ano ko? May kasalanan para magpatawad?
Tawad!
Yeah, di, magpatawad. Ayoko magpatawad kasi wala akong kasalanan. Kung may kasalanan ako, yun ako magpapatawad.
Eh, ang mahal ng 200 eh. Pwede bang 150 na lang?
Ano yan? Hinihingi. Parang hinihingi mo na lang to.
Eh, ang mahal eh.
Magkano ba pera mo dyan?
25.
25. Ano bibilin mo yung ano lang? Humanap ka lang ng matamis. Candy. Bumili ka ng candy. Marami pa.
Madami pa kayong mabili nito.
Hindi na yan. Te, okay na ba yan?
Kaya na. Wag na nga lang.
Ano ba? Magkano pera mo? Pakita mo.
25 lang. Oo. Tingnan mo.
Ate,
10, 20, 5.
20, eh, sige.
25, ito na. Okay na yan? Okay yan?
Yes.
Bibili ka.
Sige, sige.
Bibili ka, kalamay hati, sigurado. Sige, 25.
Opo.
Ang cash na lang sa 25, ma'am.
Ah, sige.
Wait lang, ma'am, ha? Oh, shit! Ako dito, ma'am.
Ba't may sukal ka?
Wait lang, ma'am. Wait lang. Ma'am.
What's that?
Hmm? Yan na, ma'am. 25. Gusto mo 25 lang pala, ma'am. Bigyan kita 25.
Ha? Akala ko mo kalamay hati.
Hmm? Kalamay hati nga eh.
Asan yung kalamay hati?
Tignan mo, ma'am. Tignan mo, ma'am. Tignan mo.
Eh, asukal lang yan eh. Hindi yung kalamay hati.
Sa Ilonggo, ma'am, sa Ilonggo kasi yung lolo ko, Ilonggo. Sabi niya yung tinuruan niya ko nung maliit pa ko na yung kalamay daw, yung asukal daw sa Ilonggo, kalamay. Yung suka is langgaw. Yun, kaya naisipan ko kalamay hati. Yun. Yan. Ayan na po, ma'am. Hati-hati na to, ma'am. Oh. Yan, ma'am. Oh.
Pinagluloko mo ba ko?
Hindi. Yan. Eh, okay na yan. Kalamay hati. Oh, kalamay. Sa Ilonggo, di ba kalamay? Sa amin asukal eh. Yan. Kalamay hati. Yan na yan, ma'am. Okay na, ma'am. Yan kaya niyo, ma'am.
Ito na ba yun?
Oo.
Akala ko eh.
Eh, di, dadalhin ko to sa asawa ko kasi nga sabi ko, di ba, buntis siya. Yan. Ito yon. Dadalhin ko sa kanya. Binili ko yon sa market. Ito. Nakita ko kaninang umaga ko. May kalamay hati pala doon. Bibilhin ko na lang. So, yan. Nagbibenta ko. Yan yung binibenta ko. Hindi ito. Dadalhin ko to. Dadalhin ko to sa asawa ko. Oh. Oh.
Bakit hanggang ano yung panyo?
Panyo.
Yung sa ulo mo.
Bakit? Titingnan mo, ma'am? Ah, sige, kunin mo.
Yes, may titingnan ako.
Okay lang, ma'am. Okay lang, ma'am.
We?
Okay lang, ma'am.
My love!
<laughs> Love, sorry, love.
Ikaw pala yan!
Kaya ginapatunaw ko pang aton nga sudan.
Kaya na pa ako naghihintay.
Ah, tige ginapatunaw ko pag ganin ko i-prank ta ka tane. Sige.
Gutom na ako.
<laughs> Sige na, lutuon ko na lang. Mapaalam na ko. Dalong lang na ako nga no. Ang kalamay mo na na. Ari, mama. Ang kalamay, di mo na na. <laughs>
Pinagloloko mo ba ako?
Eh, ikaw lala ba? Tama na na. Eh, kaya loko-loko ka da. Ilonggo ta. Bye-bye, bye-bye. <laughs>